Mukhang the best time ang pamilya Dantes sa bakasyon nila sa US. Sa isang Instagram reel, ibinahagi ni Dingdong Dantes ang isang compilation ng masasayang sandali kasama ang kanyang asawang si Marian Rivera, at ang kanilang dalawang anak na sina Zia at Sixto, habang sila ay gumugol ng isang araw sa isang amusement park. Ipinakita sa kanila na sinusubukan ang mga rides, naglalaro ng mga laro sa karnabal, at nagtatawanan ng magkasama. Naging masaya rin ang pamilya sa pagtambay sa beach, at ang mga bata ay nakaranas ng snow sa unang pagkakataon. Ikinasal sina Marian at Dingdong noong 2014. Tinanggap nila si Zia noong 2015 at Sixto noong 2019. Bida si DongYan sa pelikulang Metro Manila Film Festival, Rewind. Ang blockbuster hit ay ngayon ang pinakamataas na kita na Filipino film sa lahat ng panahon sa Philippine domestic sales at available sa Netflix. A new season of the couple's comedy sitcom, Jose Pacopia, Pacopia Maria's Bonggang Villa, is now airing. Bida rin si Marian sa kanyang comeback project, My Guardian Alien. Nakatakda rin siyang magbida sa pelikulang Cinemalaya 2024, Balota.